Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali ng Christian Solidarity Fellowship. Bumabati sa iyo ng isang mapagpalang araw. Purihin ang Diyos sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Bago tayo magpatuloy, nais kong batiin ng belated happy birthday ang aking pinsan, si Ate Yoli Yanga ng Kalumpit, Bulacan. Gayun din, nais kong batiin sa kanyang birthday bukas ang isang very special person sa akin. Walang iba kundi ang aking ex-girlfriend, si Ate Digna, na magdiriwang ng kanyang kaarawan tomorrow. Alam po ninyo, kami ay forty-nine years na na nagsasama uh, bilang magkabiyak at bilang magkapartner sa ministry. Kaya sa isang taon ay golden year na namin. Huwag niyo nang kwentahin ang aming edad. Nais ko ring batiin ng happy listening si Pastor Benjamin Mendillo ng Nueva Ecija at gayon din sina Judge Benjamin at Ate Malu Turgano. Happy listening to all of you.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Kababaang loob at kabutihang loob. Ito ang dalawang katangian na idinidiman ni Jesus sa kanyang mga tagasunod. Hindi maaaring maging tunay na tagasunod ni Jesus ang isang taong mapagmataas at walang malasakit sa kapwa, lalo na sa may hirap. Ito rin ang dalawang nangingibabaw na katangian ng ating Panginoong Hesukristo. Siya'y mapagpakumbaba at mapagmalasakit sa may hirap. Bilang isang guro, ginagawa ni Jesus kung ano ang kanyang itinuturo. He practices what He teaches. Ito ang tatalakayin natin ngayon sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Lucas fourteen uno at pagkatapos ay siyete hanggang katorse. Hayaan ninyong basahin ko ang Lucas fourteen uno at siyete hanggang katorse. Isang araw ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseo at binabantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Napansin ni Jesus na pinipili ng ilang mga panauhin ang mga upuang pandangal, kaya't sinabi niya ang talinghagang ito sa kanila. Kapag inanyayahan ka sa isang kasalan, huwag kang uupo agad sa upuang pandangal. Baka may inanyayahang mas kilala kaysa sa iyo. Baka lapitan ka na nag-anyaya sa inyong dalawa at sabihin sa iyo, maaari bang ibigay mo ang upuang iyan sa taong ito? Sa gayon, mapapahiya ka at doon ka uupo sa pinakaabang upuan. Mabuti pa, kapag naanyayahan ka, doon ka muna maupo sa pinakaabang upuan. Kapag lumapit sa iyo ang nag-anyaya at kanyang sinabi, kaibigan, dito ka sa kabisera, mapaparangalan ka sa harap ng lahat ng mga panauhin, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Sinabi naman ni Jesus sa nag-anyaya sa kanya, kapag naghahanda ka ng isang salo-salo, huwag ang iyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo, dahil aanyayahan ka rin nila, sa gayon ay susuklian ang iyong ginawa.
Subalit kapag ikaw ay maghahanda, anyayahan mo ang mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulag. Kapag ganito ang ginawa mo, papagpalain ka dahil hindi man nila masuklian ang ginawa mo, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng gantimpala sa muling pagkabuhay ng mga matuwid. Mapapansin ninyo mula sa mga talatang binasa ko na si Jesus ay inanyayahan ng isang pinuno ng mga Pariseo sa isang magarbong salo-salo. Ngunit ginamit ni Jesus ang pagkakataong iyon upang magturo tungkol sa pagpapakumbaba at malasakit sa kapwa. Jesus used the occasion as a teaching moment. Ito ang dapat na maging second nature ng isang tagasunod ni Jesus. Sasamantalahin niya ang bawat pagkakataon para ituwid ang mali, para ihayag ang katotohanan, at higit sa lahat, para ibahagi si Jesus at ang kanyang mga pangaral. Dito sa ating aralin, ang okasyon ay salo-salo. Kapag nagsalo-salo ang mga Pariseo, ay talagang bongga sa pagkain at patalsikan kung sino ang nakakaangat at may sinasabi. Sila ang mga alta sosyedad ng ating panahon. Sa halip na kumain lamang, ay nagturo si Jesus sapagkat may nakita siyang mali na dapat ituwid. Kung walang anumang sinabi si Jesus, aakalain ng mga naruroon na tama lamang ang kanilang ginagawa. Ito ang problema. Kapag ang isang tagasunod ni Jesus ay nanahimik sa harap ng nakita niyang kasamaan o kamalian, makakalampas ang pagkakataon upang siya'y magamit ng Diyos na instrumento ng pagtatama. Tinawag kong kababaang loob at kabutihang loob ang itinuro ni Jesus, parehong loob. Sa ating mga Pilipino, napakayaman ng konsepto ng loob kung saan ay kinuha ang salitang kalooban, sapagkat kung ano ang nasa loob ng isang tao ay lumalabas sa kanyang ugali at asal. Halimbawa, Magaang ang loob at mabigat ang loob. Kapag magaang ang loob mo sa isang tao, kagigiliwan mo siya. Pero kapag mabigat ang loob mo sa isang tao, magiging masungit ka sa kanya. Ano ang napansin ni Jesus sa mga panauhin? Tingnan natin yung sinasabi sa verse seven. Napansin ni Jesus na pinipili ng ilang mga panauhin ang mga upuang pandangal. Walang anumang nalilihim kay Jesus. Batid niya kung ano ang nasa kalooban ng ilan na pinipili ang mga upuang pandangal. Hindi lamang ito issue ng pagpili ng upuan para maging komportable. Ito'y issue ng pagpili ng upuan upang maging bida, upang itaas ang sarili at maging angat sa iba. Sa makatuwid, ito'y issue ng pagmamataas, kung kaya't ang itinuro ni Jesus ay ang pangangailangan sa kababaang loob o humility. Ang kababaang loob ay ang tamang pagtingin at pagpapahalaga sa sarili. Tamang pagtingin at pagpapahalaga sa sarili. Na ibig sabihin, dapat yung pagtingin natin at pagpapahalaga sa sarili ay kailangan mas mababa kaysa nararapat. Ang kayabangan sa kabilang dako ay ang sobrang pagtingin o pagpapahalaga sa sarili na ibig sabihin ay higit o sobra kaysa nararapat. Ang maaari lamang talagang makapagpakita ng kababaang loob ay yung nasa itaas, ngunit ibinababa ang sarili. Ang taong sadsad ay wala sa kalagayan para magpakababa. Ano po ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, itinataas muna tayo ng Diyos upang bigyan tayo ng pagkakataon na magpakababa. Pinakita ni Jesus ang sukdulang ehemplo ng pagpapakababa. Siya ay Diyos, ngunit piniling maging tao. Ganito ang wika sa Filipos two, five hanggang eight. Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao. At nang siya'y maging tao, nagpakakumbaba at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus.
Itinuro ni Jesus ang kahalagahan ng kababaang loob sa pamamagitan ng pagbanggit sa isang ordinaryong sitwasyon na maaaring nakakaharap ng sinuman. Wika niya sa verse eight, kapag inanyayahan ka sa isang kasalan, huwag kang uupo agad sa upuang pandangal. Baka may inanyayahang mas kilala kaysa sa iyo. Naririto ang maaaring idulot ng kayabangan sa isang banda at ng kababaang loob sa kabilang banda. Ang kababaang loob ay humahantong sa kabutihang loob na ginagantimpalaan ng Diyos. Una, kahihiyan sa mayabang. Wika sa verse nine, baka lapitan ka na nag-anyaya sa inyong dalawa at sabihin sa iyo, maaari bang ibigay mo ang upuang iyan sa taong ito? Sa gayon, mapapahiya ka at doon ka uupo sa pinakaabang upuan. Talaga namang ang kauuwian ng kayabangan ay kahihiyan. Sabi ng matanda nating kasabihan, ang mataas ang lipad, kung bumagsak ay lagapak. Sa Kawikaan onse dos ay ganito ang sabi, kahihiyan ang laging dulot ng kapalaluan, ngunit pagpapakumbabay nagbubunga ng karunungan. Walang naghahangad ng tagumpay para sa isang taong mayabang. Manapa ang karaniwang hinahangad ng mga tao para sa mayabang ay ang pagkapahiya at pagkatalo. Kapag ang isang mayabang ay nabigo, walang naaawa. Sa halip, ang karaniwang komento ay buti nga sa iyo. Wala ring natutuwang bumarkada o makipag-usap sa isang taong hambog. Karaniwan, ang isang taong hindi marunong magpakumbaba ay malungkot, laging nag-iisa, walang kaibigan, walang kabarkada, walang kausap. Ang kahambugan ay karaniwang sintomas ng kakulangan ng tiwala sa sarili at senyales ng napakaraming insecurities. Kaya't ang kawalan ng kababaang loob ay manifestasyon ng maraming tunggalian sa kalooban ng isang tao. Ikalawa, karangalan sa may mababang kalooban. Wika sa verse ten, mabuti pa, kapag naanyayahan ka, doon ka muna umupo sa pinakaabang upuan. Kapag lumapit sa iyo ang naganyaya at kanyang sinabi, kaibigan, dito ka sa kabisera, mapaparangalan ka sa harap ng lahat ng mga panauhin.
Alam nyo, walang panganib na mapahiya ang may mababang kalooban. Sa halip, ang laging posibleng naghihintay sa kanya ay karangalan, sapagkat ang Diyos mismo ang nagtataas sa isang may mababang kalooban. Wika sa Santiago four ten, magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ito ang dahilan kung bakit ang kababaang loob ang itinuturing na pundasyon sa lalayan ng lahat ng mabuting katangian. Kapag nawala sa iyo ang kababaang loob, lahat ng mabuti mong katangian ay mawawala. Ang isang taong may mababang kalooban ay masayahin at madaling masiyahan, sapagkat ang nangingibabaw sa kanyang kalooban ay kapanatagan at kapayapaan. Marami siyang kaibigan. Lahat ng tao'y gusto siyang kasama at kakwentuhan. Wala siyang kaaway at walang nagagalit sa kanya. Dahil dito, makapamumuhay siya ng may pagtatagumpay sa daigdig. Wika ng ating Panginoong Hesus sa Mateo five five, pinagpala ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Laging tagumpay, laging tagumpay ang dalangin ng mga tao para sa isang may mababang kalooban. Wika ng French mathematician na si Blaise Pascal, do you wish people to think well of you? Don't speak well of yourself. Ang nagpapakababa ay itinataas. Wika ni Jesus sa Mateo twenty-three dose, ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Ikatlo, ang kababaang loob ay humahantong sa kabutihang loob. Kapag tayo'y may kababaang loob, lumilikha ito ng espasyo sa ating kalooban upang makakilos ang Diyos para punuin tayo ng inspirasyon na makagawa ng kabutihan sa ating kapwa. From humility to hospitality. Tulad ng binanggit ko kanina, bongga ang salo-salong dinaluhan ng ating Panginoong Hesus. Inimbitahan si Jesus sa salo-salong ito kung saan ay napakaraming pagkain na hindi matitikman ng mahihirap.
Sa ating panahon ngayon, isang malaking imoralidad kung ang mga pinuno ng lipunan ay magsasalo-salo sa isang malaking piyesta na bumabaha ng pagkain samantalang maraming tao ang nagugutom at hindi na kumakain sa oras. Ang pagbabandera ng magagarbong pamumuhay na tulad ng pagmamay-ari ng napakaraming luxurious cars ay immoral sa harap ng lumalalang kahirapan sa lipunan. Ganito marahil ang nangyayari sa mga Pariseo. Wala na silang pakialam sa mahihirap. Very exclusive ang kanilang samahan. Kaya't kailangang ituro ni Jesus sa kanila ang tungkol sa pagmamalasakit sa mahihirap na totoong minamahal ng Diyos. Bilang mga tagasunod ni Jesus, inaasahan niya tayo na laging magmamalasakit sa mahihirap na tayo'y mapupuspos ng kabutihang loob. Wika ni Jesus sa verse thirteen ng ating aralin. Subalit kapag ikaw ay maghahanda, anyayahan mo ang mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulag. Lahat ng ito'y walang kakayahan upang gantihan ang anumang kagandahang loob na ginawa sa kanila ng kanilang kapwa. Pero ang kagandahan, ang Diyos ang gaganti, ang Diyos ang magbabayad. Wika sa Kawikaan nineteen disisiyete. Napakaganda nito. Pakinggan niyo mabuti. Parang pagpapautang kay Yahweh ang pagtulong sa mahirap at pagdating ng panahon, si Yahweh ang magbabayad. Kapag ang Diyos ang nagbayad sa ating pautang, siguradong malaki ang tubo. Ikaapat, ang gantimpala ng Diyos sa kabutihang loob ay hindi lamang dito sa lupa, kundi maging sa kabilang buhay. Wika sa verse fourteen, kapag ganito ang ginawa mo, pagpapalain ka. Dahil hindi man nila masuklian ang ginawa mo, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng gantimpala sa muling pagkabuhay ng mga matuwid. Bagamat hindi tayo maliligtas ng mabuting gawa, sapagkat ang kaligtasan ay bunga ng biyaya ng Diyos dahil sa pananampalataya natin kay Jesus, ang mabuting gawa naman ang bunga ng kabutihang loob, ang katibayan ng kaligtasan.
Sa mahabang sermon tungkol sa paghuhukom na nasusulat sa Mateo twenty-five, thirty-one hanggang forty-six, sinabi ni Jesus na anumang ginawa natin sa mahihirap ay sa Kanya natin ginawa, at anumang hindi natin ginawa sa mahihirap ay sa Kanya natin hindi ginawa. Sa muling pagbabalik ni Jesus, huhusgahan niya tayong mga mananampalataya batay sa ating mga ginawa. Ganito ang wika sa Roma two six, sapagkat igagawad niya sa lahat ng tao ang naaayon sa kanilang mga ginawa. Panatilihin natin ang kababaang loob, sapagkat ito ang maghahatid sa atin sa kabutihang loob na siyang makapagbibigay ng pinakamataas na kalwalhatian sa Panginoon. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, tulungan niyo po kaming makasunod sa aral ng aming Panginoong Hesus, na lagi kaming magpakumbaba at laging magmalasakit sa aming kapwa, lalong-lalo na sa mahihirap na walang kakayahang gumanti ng kabutihang aming ginawa. Salamat po, dakilang Diyos. Naway bilang mga tagasunod mo, makita sa aming buhay ang kababaang loob at ang kabutihang loob. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa patuloy mong pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.